Hey guys! Welcome to my cooking show. Ngayon magluluto po tayo ng afritadang manok. Unahin nating ilagay ang sibuyas, then ang ating bawang, then patatas, tapos ang carrot, tapos chicken. Then tapos guys, tatakpan natin ito para magisa mabuti sa ating mantika. So, heto na guys. Lagyan natin siya ngayon ng pepper. Then, lagyan din natin siya ng fish sauce, tomato sauce, tomato paste. Then, maglagay tayo ng isang basong tubig. Then, lagyan din natin siya ng oyster sauce.
Yan, takpan muna natin to guys ng mga ten minutes. So, heto na guys, ten minutes is over. So, medium heat lang ako guys. Ngayon, um, dagdagan uli natin ng isang basong tubig. Tapos, lagyan natin siya ng kalahating Knorr cubes lang guys. At maghintay muli tayo ng ten minutes. Takpan muli natin ito. So guys, ten minutes again is over. Ilagay na natin ang ating green peas at ang ating red bell pepper. So guys, five minutes na lang ulit at ito ay luto na. Ang ating afritadang manok. So guys, yan, five minutes na po is tapos na. Kaya luto na ang ating afritadang manok. Hanggang sa susunod po muli guys ng aking cooking show. Thank you for watching. Afritadang manok.